Tinatanong kita.
Ano ang atraso?
Ano ang atraso? May kasalanan, wala? Hmm?
Maano nga rin, tol? Pasabay. Buka na lang. Mahirap.
Hindi, ito. Kapit ka.
Inabot kayo ng alat?
Oo. Yan nga sa Commander. Kahit anong napunta na ko dyan sa Subic, yung Royal Mall.
Tinatanong ka, ha?
Gumawa kami gumawa dyan.
Sumagot ka.
Tower operator ako.
Tawag kayo pre.
Oh, yung Royal Mall dyan sa Subic.
Yaw,
Isa akong operator dyan. Ang laki na sinasahod ko, bigla lang kinabukasan may utang.
Anong traso nito?
Ano kasalanan sa'yo?
Hindi namin alam kung anong
Ano kasalanan sa'yo? Ha? Ano kasalanan sa'yo? Wala. Ano? Ano kasalanan sa'yo? Bakit pinapahirapan mo?
nakahuli.
Ha? Lakasan mo.
Nainggit ako.
O, bitawan mo. Nainggit ka. O.
Sa dami ng nahanap ng gamot o sa dami ng mapupuntahan namin lagi,
Dahil sa inggit, bibira ka? Ha? Dahil sa inggit, bibira ka?
Dami ni lupa inggit.
Opo.
parang inaano lang kami, puro mapuntahan namin, tawas, tawas, puro tawas na lang.
O, tanggalin mo, alisin mo yung kinarga mo dyan sa ulo.
Sabi ko,
Gamitin mo kamay mo, sige. Alisin mo na.
kaya nung
Basta aray ka ng aray dyan, alisin mo na.
hanggang nawalan ako ng trabaho, tapos ang taba ko noon, ngayon bigla lang
Taga saan ka?
Tay-tay.
akong pumapayat, maasim ko talaga.
Taga Taytay. Babae, lalaki?
Babae?
Hmm. Kaibigan, kapitbahay, o ano?
Kapitbahay.
Kapitbahay. Huwag ka na magbabanggit ng pangalan mo, hindi ko na kailangan, ha? Ang kailangan ko, tanggalin mo karga.
Opo.
Hmm. Masarap ba magparusa? Ha?
Ano yun?
Masarap mamarusa?
Pinapapawis yung ulo ng walang tigil?
Masarap mamarusa? Ha?
Laok aubog. Si ano yan eh, maghihilot yan ng ano, yung massage ba?
Ah, therapy.
Oh, therapy siya.
Ah, therapy to.
Oh, therapy.
Eh baka yung kinukulam niya, nagagamot nito.
Eh, siguro nga.
Kaya siya binabalikan. Tama ba?
Ay, opo.
Ha? O, tama, tama pala eh.
Kaya siguro baka customer niya, hindi niya napagaling, siya ang ano. Kaya isa siguro din yan, tama.
Ano? Ha? Tama ba yung ginagawa mo?
Ang gagamutin siya.
Tama. Kaya pero nga lang ano ng upuan, pakikuha ng upuan.
Hindi, ano yun? Therapy ba? Hilot ba?
Ah, naghihilot.
Oo, baka bawa. Na customer na niya siguro.
Ah.
Hindi niya, ano, tapos lagi siya pinupuntahan sa bahay.
Alisin mo na.
Kaya lang tuloy siya ng mga
Gaano nakatagal na pinapahirapan mo ito? Sagot. Ayaw mo?
inaabot kami ng alak talaga. Wala kami nga ipon sa
6 na buwan.
Isang taon na, mahigit.
Oo.
Grabe. Isang taon.
Dahil lang dyan sa leting inggit na yan, bibirahin mo yung tao. Ha?
Alisin mo lahat, ha? Wala kang titira, ha?
Wow. Construction na lang yung trabaho eh.
Refresh tayo. Yun din trabaho ko eh.
Construction na lang yung trabaho, pag hindi ka.
3 linggo na ako hindi pumapasok. Wala na kami kakainin.
Ako, tumigil lang ako sa ano, tumigil lang ako.
May mga malilit pa ako.
Lahatin mo yan. Kailan naman gagaling to si ate? Ha? Kailan gagaling to? Pag kinakausap ka, sasagot ka, ha?
Aray. Mamaya po.
Ayokong mamaya, gusto ko ngayon eh. Ha? Gusto ko ngayon.
Wala talaga.
Sagot.
Aray, opo.
Sagot.
Opo.
Gamitin mo dalawang kamay, alisin mo. Inalis mo na? Hinto. Tigil. Hila. Hila. Hinga ng malalim. Dito ikaw sa upuan.
Ate, dito ka muna.
Ito ako lang. Kuya, dito ka.
Hindi na siya.
Sige. Gawa ng takot at makapag-usap ka sa akin. Isa lang may gawa nito.
Barya lang. Mag-asawa kayo. Iisa lang.
Isa lang may gawa. Dilat yan. Laknay.
Ikaw, kuya, magamot ka rin?
Sumampa na kay ate.
Aw, kala ko magpagamot ka rin.
Wala na eh. Namatay, pinatay na yun. Sumampa sa kanya, kaya hindi na makasampa dun.
Sinalo niya lahat.
Ano na lang sila? Paalam pala.
Kinuha niya lahat.
May nagtatanong kailan daw ang araw ng pagpakabal. Ah, dali lang.
Hindi ba ngayon kamo, dami schedule. Sa susunod na lang ano na lang ako.
Oo.
Magsabi na lang ako ng schedule.
Mag-post na lang si Commander kung kailan para sabay-sabay na.
Walang pumasok. Hindi, nano na sa'yo. Siya lang gumawa.
Isa lang may gawa niyan, te.
Nano naman, pero hindi na pumasok.
Pag ganyan?
Okay, sige.
Hindi na sasampa talaga siya. Ginilitan na.
Good morning sa lahat. Maraming salamat sa nanonood. Sa mga gustong magpagamot po, punta lang po kayo dito sa Aming bahay gamutan dito sa Sitio Kamandag Dos, Barangay Bagong Nayon, Antipolo, Rizal.
Hindi punta riya.
Dito lang yan, malapit sa ano, sa Cogeo Gate 1, malapit sa ano ng Blue Mountain.
Hindi ng mga bata.